Monasteryo de Tarlac, yan ang pupuntahan natin mga kagala, no? So kasama natin si Ethan Moto at saka si Technics. So biyahe natin mula Olongapo papunta ng Tarlac. So mahaba-habang oras ito mga kagala, no? Konting sakit ng puwetan sa motor. <laughs> So diretso lang dahil sa gandang view na ating mapupuntahan. So first time natin yan mapupuntahan mga kagala, no? So on the way nga pala, marami tayong mga pwedeng daanan na spots tulad sa bandang Porac mga kagala. So on the way mga kagala, nadaanan din natin yung Basa Air Base, no? Dito sa Pampanga mga kagala. So sana makapasok tayo dyan minsan, no? Check lang natin yung Baywalk at saka Bayong Porac, no? So nag-stop over kami dyan last time. Ang di na lang namin napupuntahan itong sa monasteryo. So diretso tayo mga kagala. So napakaganda ng kanilang mga tulay, no? Mga daan nila solid. May mga puno rin sila sa kanilang mga gilid, no? So napakalinis dito mga kagala. So dito nga pala sa Air Force City Park, pwede kayo magpahinga muna, no? May mga pagkain dyan, tamang pahinga, picture-picture sa mga aircraft na ginamit dati, no? So diretso tayo mga kagala, napakaganda pa rin ng mga view. Lalong-lalo na dito sa bandang daan at saka sa Sacobia Bridge. So kung di pa kayo nakakapunta dito mga kagala, okay lang naman yung mga motor na 125, no? So may mga nakikita rin tayo dyan ng mga nagpa-bike, mga naka-tricycle, no? So then madadaanan natin dito yung Goshen mga kagala. Sa pakanan lang tayo, no? So ilang kilometro lang mararating nyo na kagad. So dumiretso nga tayo dito mga kagala. Kumaliwa kami, so napalayo ng konti. Sa Santa Teresa kami <laughs> dumaan tuloy. So diretso tayo uli mga kagala. Napalayo talaga kami ng konti, no? So medyo rough road ng konti na may konting buhangin, no? So dapat ito pala yung dinaanan namin kanina, diretso lang. So kumanan kami dyan mga kagala. Pero kung kumaliwa kayo, mararating nyo yung Sitio Baag View Deck, no? So napakaganda doon. So diretso tayo dito sa pakanan sa monastery mga kagala. So nandito yung maraming park. So dito maraming parking mga kagala sa baba. So pwede yung kotse, motor, no? So ito yung kanilang simbahan. Yan, napakalaki mga kagala. Tinayo sa taas ng bundok, no? So yan, napakaganda ng loob ng simbahan nila dito. Napakalaki mga gala. So yan, first time tayo nakapasok dyan. So then, napakaganda ng view dyan sa bandang baba mga gala. Ayan, no? So kung medyo napaaga lang tayo, mas ma-explore pa natin itong lugar dito. Yan, tanaw na tanaw yung ilang bayan dyan sa bandang baba mga gala. So napakataas nga pala ng statue ni Jesus na ginawa nila dito, no? So yan, dami nagpupunta mga gala. Mga pamilya, lovers, mga magkatropa. So yan. <laughs> So yan, kasama ko pa rin sila Ethan tsaka si Technics, no? So solid talaga yung biyahe mga gala, no? Sulit na sulit. So yan yung pinaka aerial view niya, no? So sana makapunta rin kayo. Ride safe mga kagala.